Ha? Ano po ba? Ah, ano lang, sa YouTube lang ako. YouTube lang ako. Wow! Kambal!
Ito dyan, taga
Hoy, bakit ganun?
Madali.
Ay, nagmamadali sila.
Wala na na, hindi ka nakuha na.
Ayan o. Oh. Happy birthday! Hi! <laughs>
Hi!
Yan, birthday nila, birthday. Hoy, happy birthday! May cake ka man, happy birthday! Happy birthday! Ay, nasa sa'yo ang cake eh. Iharap mo dito yung mata. Yan.
Pasinuson ko yung alaga ko.
Ah. <laughs> Dali, dali, dali. Video yan, video.
Bilisan mo, Lisa, kasi alis na sila. Dadalhin yung cake. Hindi ah. Hindi ah. Grabe naman ito, dadalhin ng cake daw. Ano gagawin ng cake sa Kelsey? May bisita ako. Isa. Isa. Hindi, kasi sasali ako doon sa... Gia?
Wow, happy birthday to you.
Oh, all body.
Di ba June ka rin?
Hindi ah.
Kailan ka ba?
Secret.
Hindi, June ka eh.
Hindi ah.
Ay, July, July.
Happy body. Alin, alin. Te, te! Ani, ka na lang.
Ani! <laughs> Hep, hep, hooray! Itlog pugo!
Mga bastos talaga.
Itlog pugo!
Alin?
Katatapos lang namin guys mag ano, mag-practice. Napagod kami kaya mag-itlog pugo! Itlog pugo!
Huwag kayo mahiya.
Yan si Rosbel.
Wala tayong mga hiya. Sige na, go.
Yan si Annabel. Masarap yung ice candy.
Eh, tinatapon ko na.
Ayan si Beck, tinatapon yung mga plato. Uy, wag mong i-ano yung sound. Makaka-copyright ako. <laughs> Oo. Pero hindi, hindi, ini-edit ko naman eh. Hindi ko naman inaano. Oo nga. Sabi mo. Hindi. Sabi mo, ibibinta ko. Magkano? Oo.
Uy, ano pa inaantay nyo?
Na, sandukan mo.
Ay, grabe.
<laughs>
Magsandok kayo dyan. Mahaba din kamay mo ba?
Yes, we're ready!
Ah, yung nagsumasayaw sila kanina, nakabidyo yun.
Video.
Uy, pam Uy, pugo kayo dyan!
Videohan ko kayo.
Pampalakas!
Eh, dire-diretso yung ano nyo.
Tuhod. No, tama na yan, oh. Yes! We're ready!
Yes!
We! <laughs> Uwi!
Uwi na kami!
Mamaya kakain muna tayo bago uwi. Saan si April?
Ay, sana si April!
Ay, eh, hindi na. June na ngayon eh.
Arlen! Ay na.
Tapos na ang April. <laughs>
Ah, diba? Oy, kumain na kayo! Aspi! Kanin! Ay, bahala kayo. Oo.
Yes, we're ready. Itlog pugo.
Kain kami itlog pugo.
Bogs pugo.
Sa ano, sa tub, maraming sabaw.
Mmm, sarap!
Ayan o.
Ang sarap! Ang sarap ng pugo!
Kasi ano yan, lagi yan nagluluto sa bahay.
Sino, sino? Ay, luto mo?
Pamangkin pala ni ano, ni Ate Jackie.
Ay, oo! Siyan sinasabi niya, Ate Jackie.
Pamangkin niya ni Ate Jackie.
Mm-hmm. Mag-usher ka na.
Sa Southern, may kamag-anak si Ate Jackie na pamangkin niya.
Mm-mm.
Sa Eastern yata meron din.
Oo, wala sa kanya. <laughs> Naunahan siya. <laughs>
Ito, akay siya ni ano, ni Ralin.
Oo, wala mang problema.
Akay siya ni Ralin.
Mm-hmm.
Kahit ako nga, may kamag-anak ko kapwa, yung best friend ko.
Sis April, success!
Saturday naman siya.
<laughs>
Pati yung kapatid ko lagi nakamango. Ganun talaga yung
Oo. Oo.
Kanya, walang problema sa akin. No?
Ako, inaano, nire-record. I-edit ko yan pang premiere ko sa ano, Tuesday. Wala akong premiere eh. Yes! We're ready! Kasi si...
Kumuha ka na, oh. Ay, hindi nakakain ng cake. Nanalo sila. Oh, nanalo sila kanina pa yung Southern Bible Telecom.
Nanalo ng... Mm, sino kasali?
Walo yung D I. Oo, walo sila.
Ay, baptize na pala siya, no? Siya hindi pa. Baptize ka. Ha?
Uwi na siya.
Baptize ka muna dito bago ka umuwi.
Ayaw
Hindi. Huwag mong anuhin ang asawa mo kasi espiritu mo ang inaalagaan mo, hindi espiritu ng asawa mo.
At saka kung makapasok ka, tuloy-tuloy na yan.
Oo. Tingnan mo yung asawa niya. Kapatid na niya. Siya ang nag, ano, aw, anak na niya.
Yes.
Anak na niya pala asawa niya. Anak niya sa espiritu.
Ito mga nila? Ano na, baptize na ba?
Sa fifteen.
Sino Hindi, hindi, hindi ako magkanin.
Alam mo, alam mo.
Ay, sa akin to. Salamat. Anong kinukuha mo, Lisa? Ayan. Anong building ko?
Building ni Lisa. <laughs>
Siya yung may-ari ng building na yan.
Ah. Ay, oh, paiba-iba siya ng ano, kulay. Ay, ang ganda. Iba-iba siya ng kulay.
Katulad nung nakaraan.
Eh, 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 eh.
Tayo ngayon ah. Bukas, hindi ako,
Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh.
Yung dalawa nag-iiyakan na.
Huwag natin anuhin yan. Ha? Hindi.